Hi guys, good afternoon. Andito na naman tayo sa tambayan natin na sa tuwing papunta tayo ng work. Pahinga dito. Ganda kasi magpahangin dito. Guys, ang ganda ng view, guys. Sarap ng hangin dito, guys. Sarap talaga magpahinga rito. Presko ang hangin. Yan, daming tao. Tuwing ganitong hapon, daming tao rito. Sige na guys, at ipagpatuloy ko na sa aking ano, pagpunta sa trabaho. Medyo nakapagpahinga na ng ano, konti. Sige na, bye-bye.